Mga beshi, ayan nga pala yung Sunday bonding namin. Nakaisip kami magpalinis ng kuko. Ayan yung nga pala yung sa uh, anak ko. Siyempre, hindi mawawala yan. Sa paa lang naman yung pinapakulayan ko sa kanya. Wag lang sa kamay kasi nga, alam mo naman yung mga bata, sinusubo yung kamay, kaya sa paa na lang. Ayan nga pala yung design sa kanya is strawberry yan. Ayan, nilalagyan pa siya ng design. Pakit pa yan. <laughs> Ayan. Tuwang-tuwa siya dyan guys. Mga beshi. Tuwang-tuwa siya pag nagpapakulay siya ng ganyan. Pag nakikita niya ako nagpapakulay ng kuko, dapat siya din. Kasi nga, gaya-gaya siya. Inggitera siya. Ayan yung kanya, tapos na siya. Ang next naman is kay lola niya, Mian. Ayan yung kanya. Ayan. Ayan yung anak kong bunso. Pinapatulog ko yan. Ayan. Tulog na yan mamaya. Pakit pa yan. Ayan yung akin. Ang cute, diba? Kasi cute ko. Char lang. Ayun sa asawa ko, nagpapalinis din siya. Ayan. Yun lang.